Hello guys, good day po. Welcome back to our channel. At eto nga guys, itutuloy natin yung ating coin hunting dito sa five piso na B S P naman guys. At naubos na nga natin yung limang piso na N G C at nakakuha nga tayo doon ng dalawang reverse frost na year twenty nineteen. So dito guys, sana makahunt tayo dito ng kahit semi hard to find. Masaya na tayo dyan, pero syempre mas maganda kung yung hard to find na year two thousand six ang ating makukuha dito sa B S P na limang piso. At sana pala rin tayo dito. Syempre kung makakahunt tayo ng mga semi hard to find year nineteen ninety-nine, year two thousand at saka two thousand sixteen dito sa limang piso na to. At syempre error, so kukunin natin yan. Pero syempre bago tayo magsimula, maraming salamat sa aking mga subscriber na patuloy na sumusuporta po dito sa ating channel. Maraming maraming salamat sa inyong lahat guys, at hindi tayong magsasawang magpasalamat sa ating mga subscriber. At sana po ay patuloy nyong i-share yung ating video at i-like. So malaking tulong po yan sa ating channel. At para naman po ganahan tayo sa ating mga coin hunting series. So tara guys, umpisahan na natin. Baka makadali na tayo dito ng hard to find na year two thousand six sa limang piso na B S P. At eto guys, two hundred. Katulad nung ating palaging ginagawa dito sa ating coin hunting para hindi masyadong mahaba yung ating video. So tara guys, umpisahan na natin to. Baka umpisahan pa ng iba to. Ang first coin natin, year two thousand two. Common. Next coin natin, two thousand one. So napakaganda ng year two thousand two at two thousand one. Yung detalyado talaga yung kanyang mga detalye. <laughs> Okay, ang sunod natin, year two thousand five. <clears throat> Silipin ko lang to guys. So wala namang kakaiba. Yan ka na. Next coin natin, another two thousand one. Common. Next coin, twenty oh five. Ang ating next coin, ayan, nakadali tayo guys ng year twenty sixteen. Ayan. Isa na tayo, hindi na masam. Uy, ayos ah. Mukhang maganda tong limang piso na to guys. So semi hard to find, dalawa. Year nineteen ninety-nine. So mas maganda kung yung year two thousand yung ating mahunt. Dahil yun yung medyo madalang.
Dito sa semi hard to find na limang piso, ayos ha, jackpot agad tong ating coin hunting sa ating first batch. So nakadalawa agad tayo na semi hard to find twenty sixteen at year nineteen ninety-nine. So ayan, ayos. At syempre maraming salamat din sa mga kapwa ko coin hunter dyan at sa mga idol natin na coin collector. Maraming salamat sa inyong lahat, mga ma'am, mga sir. Okay, at proceed na nga tayo dito. Ayos, nineteen ninety-eight guys. So ang hinahanap natin dito sa nineteen ninety-eight, yung may mint mark. So yun po yung collectible dito sa year nineteen ninety-eight. So ang ganda ng kondisyon pa nito. nineteen ninety-eight, wala siyang mint mark. So kaya hayaan na natin dyan yan. Common. At ang ating next coin, year twenty twelve. So ano natin dyan, common. Next coin natin, twenty oh three. Common. Ang ating sunod, twenty oh three. Common. Next coin natin, year nineteen ninety-eight. Sayang, hindi pa nagkaroon ng mint mark guys. So wala siyang mint mark. Silipin ko lang to guys. Para okay, wala namang special. Kaya diyan ka na sa ating sirkulasyon. At ang ating sunod na coin, year twenty twelve. Common. Next coin, twenty oh five. So, common. Next coin, two thousand nine. Na ito yung pinaka-common na two thousand nine. Ang ating last coin guys sa ating first batch, year twenty thirteen. So ayan, common. At ayun nga, naka-jackpot tayo dito sa first batch at dumako na tayo dito sa second batch guys. Baka yung hard to find ang nandito. So sana pala rin tayo. At syempre bago tayo magsimula sa ating second batch, baka po hindi ka pa nakasubscribe, pasuyo na po ng subscribe button guys dyan sa baba at yung notification bell. Huwag nyo po kakalimutan uh, para po updated kayo sa mga coin hunting series natin na gagawin at coin update. So paki-like and share po ng ating video guys. Maraming salamat po at proceed na nga tayo dito sa ating coin hunting. Ang ating first coin, year twenty thirteen. Common. Next coin, nineteen ninety-seven na may mint mark. So common lang din yan. Same lang sila ng walang mint mark at may mint mark. So ayan. Next coin, year nineteen ninety-eight without mint mark. Kaya common lang yan.
Next coin natin, year twenty twelve. So, common. Next coin, twenty thirteen. Common. Ang ating next coin, year twenty twelve. Common. Next coin, twenty fourteen. Common. Next coin natin, nineteen ninety-seven. Ayan, walang mint mark. Common lang din yan. Hayaan na natin dyan yan. Next coin natin, year twenty oh one. Ayan. Sisilipin lang natin to guys. Dito sa harap, wala. So, hayaan na natin dyan yan. Common. Next coin natin, twenty oh five. So, common lang din. Next coin natin, twenty fifteen na die two ang ating hinahanap dyan sa twenty fifteen. Next coin natin, twenty fourteen. Common. Next coin, twenty oh three. So, common lang din. Next coin, sa pang twenty oh three, common. At meron tayong itim dito, Black Mamba, twenty oh one. So, hayaan na natin dyan yan sa sirkulasyon. Mas maganda yung tone coin na ganito ay yung semi hard to find or hard to find. So, tignan natin muna guys, silipin natin. Wala namang special sa kanya. So, hayaan na natin dyan yan. So, last five coins na lang tayo guys. Ang next coin natin, two thousand five. Common. Ang ating next coin, nineteen ninety-seven na may mint mark. So, common lang din yan. Next coin, twenty twelve. Common. At ang ating next coin, common pa rin, twenty oh five. At ang ating last coin guys, dito sa ating coin hunting, sana two thousand six na to. two thousand five guys. So kinulang ng isang kembot. Sayang naman. Okay, at hindi na masama guys, nakadalawa kaagad tayo na semi hard to find. nineteen ninety-nine at twenty sixteen na limang piso. So i-update natin guys itong nineteen ninety-nine na limang piso. So ano ba ang status nito guys? Nananatili ba tong semi hard to find or rare coin na to? Rare coin or hard to find o common lamang? So tingnan natin guys sa ating source ang n dot numista kapag ka tayo ay nag-update. So tara guys, puntahan lang natin dito. Ayan. Nasa B S P tayo guys na limang piso. At ang kanyang features guys, ayan, makikita nyo dyan lahat ng impormasyon sa baryang ito. Ang kanyang composition, nickel brass. So ayan guys, at diretso na nga tayo sa ating i-update na nineteen ninety-nine. So ninety-five, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine. So ayan guys, year nineteen ninety-nine. At may frequency siya guys na two percent. So ayan, ang kanyang frequency ay two percent. Siya ay reverse one. Kaya masasabi natin na nananatili ito sa semi hard to find. At ang kanyang price appraisal guys sa very fine condition, five pesos and seventy centavos. At dito sa extra fine, twenty-three pesos. So sa dalawang condition lang meron guys ang kanyang price appraisal. So mas maganda kung ang hawak natin ay A U condition or uncirculated. So mas mataas yan sigurado. Pero so far ang kanyang price appraisal, ayan, five pesos seventy centavos sa very, sa very fine, at sa extra fine twenty-three pesos. At meron nga siyang two percent na frequency, kaya masasabi natin ito ay nananatili sa semi hard to find. So ayan guys, naka-jackpot agad tayo, dalawa. Year twenty sixteen at year nineteen ninety-nine na semi hard to find. So ayan, maraming salamat sa mga sumama dito sa ating coin hunting. Sana po ay patuloy nyong i-share at i-like yung ating video guys. Maraming salamat po sa inyong lahat. Keep safe always and God bless.